Anak, kung ano man ang iniisip mo, gusto ko makinig ka muna sa akin. Ang alinmang bagay na ginawa ng pabigla-bigla, madalas ay mali. Ang pagtitiis ay hanggang wakas. Sapagkat so mayroong dumarating na buhay na doon ay wala ng pagtitiis. Kung ating susukatin yung haba ng ipagtitiis natin sa lupa, ay hindi katumbas yun nung kaligayahan makakamtan ng lahat ng nagtiis doon sa buhay na walang hanggan. Kaya wag mong sabihin yung hanggang kailang ka magtitiis. Kaya nga pagtitiis, mahabang panahon nyo, Maaaring ito ay mangyari sa buong buhay ang pagtitiis. Subalit so, dito'y may ganti sa puno.